Ang gustong-gusto ko ay palitan ang ating saligang batas na tungkol sa qualifications for public office. Kay biro mo, basta literate ka lang, makakapagbasa ka at makapagsulat, pwede ka na pala tumakbo na opisyal ng gobyerno. Pwede ka na na tumakbo maski hindi ka nagtapos ng high school, na senador, o kaya vice president or president. Biro mo yon sa libro natin para nyo malaman, para ka magpulis, mag-apply ka palang pagkapulis, kailangan may college graduate ka. Pero para maging presidente o senador, hindi kailangan na may high school diploma, na may college diploma ka. Bisan high, maski high school diploma, hindi hinihingi yon. Yan ang rason kung bakit pag nakinig ka sa senador o kung minsan sa presidente, sari-saring klaseng Ingles ang naririnig mo. Yung iba, you never heard of these English expressions they're using. So, dapat palitan natin yung provision o pro- provision sa ating saligang batas tungkol sa qualifications for president. Dahil importante ang edukasyon eh. Iba talaga yung natutuhan ka sa mga profesor na may mga expertise nang sa puro ka lang experience. Ngayon, kaya galit ang mga taong bayan sa politiko dahil palapunta sa sinehan ng ating masa. At nakita doon sa sine, ang kontrabida parang ang, palaging ang politiko dyan sa bayan na yan. Politiko na may bigote. Ito ang laging kontrabida. Self-leadership should lead to excellence. Excellence means being superior or first class. You would think that everyone would want to become excellent. But this is not so. Many Filipinos are happy with okay na or pwede na ba yan. Sociologists might say that our colonization made us feel inferior as a culture. Bakit ganyan ang Pilipino? Basta pwede na, pwede, ganyan na lang ang trabaho niya. Hindi niya dinadagdagan para nakahanga-hanga ang resulta. Basta pwede nang pumasa, pwede na. Okay na. Siguro dahil sa naging under tayo sa mga dayuhan during the regime of the foreigners, the Spaniards and the Americans, who governed our country during colonization days. Economists might say our lack of pride as a people is connected to our poverty and slow economic growth. Iba naman sabi nila, siguro kaya ganyan, na parang hindi pinagmamalaki ng Pilipino ang sarili niyang bansa, ang sarili niya, dahilan sa mahirap lang tayong bansa.
Psychologists might say that unlike parents in the other cultures, Filipino parents not really push their children to achieve. Well, they might say that, but I don't think so. Managers may say that the pressure from peers not to excel make employees content to perform like the rest of us. Meron naman dyan nahihiya, nagandahan nilang trabaho nila dahil natatakot sila na baka pintasan sila that they are showing off to their colleagues. Siguro lahat na ito, nagsama-sama na. And yet we know that with globalization and ASEAN twenty fifteen, our organizations will be faced to compete with organizations from other countries who are hungrier, who have a stronger drive to achieve, and who have a stronger will to excel. Mali lahat yung mga sinabi ko kanina na attitude dahil ma- ngayon pa lang, twenty fifteen na, nakikipag-compete na tayo sa ating mga kapwa bansa sa Southeast Asia. Maiiwan talaga tayo kung di natin ginagandahan ang ating trabaho. Can we change our culture? Yes, of course. But first, we must communicate. If we expect excellence, then we need to clearly articulate this when we hire people, in our company values, in our policies, and in our goals. Pwede naman palitan itong kultura na ito. Pero kinailangan, una, communication. Kailangan sabihin natin sa ating mga empleyado at sa ating mga boss kung ano ba ang talagang pakay ng ating kumpanya. We need to promote people not just based on seniority, but based on excellence. Kasi kung based on seniority lang, di una lang pala sa pagtanda. Parang triathlon or marathon na ang pinakamaba, pinakamahirap, pinakamahina, siyang magiging champion. Hindi tama iyon. Not seniority, but excellence. We need training for values. We need to continually train people to become excellent because the world is fast changing and an excellent worker today can become obsolete tomorrow. Yun ang problema sa mga presidente ng Pilipinas. Nagiging obsolete sila. Unang taon, enjoy na enjoy sila. Ngayon, akala nila dahil presidente sila at maraming nagsisipsip sa kanila, talagang totoo matalino sila. Kaya sa sunod na taon, ang yabang na. Kaya lahat ng presidente bagsak pag malapit nang matapos ang anim na taon nila dahil naniniwala sila sa mga chuchuwa nila.
Tapos nagagalit pa pinintasan. Hindi dapat ganon. And finally, we must practice role modeling. In a country with high power distance, we should have a high respect for leaders. Tingnan mo nangyari nung nabuksan yung pork barrel na pinamimigay pala sa mga N G O at kinanakaw lang pala nila. Dati, nagnanakaw sila ten percent, twenty percent, thirty percent. Eh ngayon pala ay buo ng one hundred percent ang ninanakaw, hinahati na lang sa senador at sa N G O. Kaya naging malaking iskandalo yan. Dahil sa napakaganid lumabas ang ating mga politiko. Hindi na sila kontento ngayon sa mga percent-percent lang na kickback nila. Gusto nila hati na, fifty percent na. So, kailangan talaga na meron tayong self-leadership and excellence. I leave you today with these two challenges. Practice self-leadership and be excellent. Kaya mo yan. Maynilad needs that of you, and more importantly, the country needs that of Maynilad. Ngayon, ang dami nating problema sa bansa. Palagi naman ganyan ang istorya niyan eh. Ang lalaki ng mga problema natin. Mabuti na lang hindi tayo magkukulang sa tubig dahil ang sabi kanina ni Mister Pangilinan, malamang na kasya ang tubig natin for the summer. Ang pinag-usapan ngayon yung shortage naman sa kuryente. E di ilagay natin si Mister Pangilinan doon naman sa di kuryente. Pero ano man ang problema, I assure you from my own personal experience, there is a solution. All that we need is to believe in ourselves. Maniwala tayo sa sarili nating kakayahan. Ang problema natin, naniniwala tayo sa magiging leader natin, sa magiging presidente o sa magiging presidente ng Pilipinas o presidente ng Maynila. Hindi ganon. Maniwala ka sa sarili mo. Ang kaya nila, kaya mo rin. Mas may kaya ka pa, hindi mo lang alam. At we must remember that after all is said and done, there is a God in this universe. This God has counted every hair on your head. So don't ever feel that you are alone, that you are all alone, because there is an ultimate love and an ultimate justice at the end of our mortal lives. As the poet said, God moves in mysterious ways. God moves in mysterious ways. God moves in mysterious ways. His wonders to perform. He plants his footsteps on the sea and rides upon the storm. Deep in unfathomable mines of never-failing skill, he treasures up his bright designs and works his sovereign will. Thank you.